Hello guys, kumusta kayo? For today's video, magluluto tayo ng crispy ilugon ng baboy guys. Ilugon ang tawag sa amin dito guys. Yung maliliit na bituka. Kaya tara, let's do this. Ito na guys, bumili ako ng ilugon. Malinis na yan, nilinisan ko na yan guys. Isang kilo. Timplahan na natin to guys ng bawang, luya, spring onion, sibuyas, bombay. At lagyan rin natin ng paminta guys. At lagyan natin ng tubig. Ayan. Tama-tama lang. At nagdagdag ako ng asin. Pagkatapos nito guys, pakuluan lang natin to ng mga thirty minutes. I-half cook natin to guys. Napakadali lang gawin ang ating lulutuin ngayon. Takpan lang natin to guys at balikan natin mamaya. At nad- kung nadaanan mo ang video na ito guys, paki-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Ayan, tuloy-tuloy lang ang pagluto guys. Lulutuin pa natin to ng thirty to forty-five minutes para maluluto na siya. Para madali na lang pag ating ipapry. Ayan. Pwede na natin itong hanguin guys. thirty to forty-five minutes. Pwede na yan hanguin. Itabi muna. Ayan. Pagkatapos nito guys, i-slice lang natin to. Depende sa inyo kung maliliit or anong sukat. Pwede maliliit, pwede rin malaki. Yung sa akin, yung medyo malaki lang para maganda tingnan. At pagkatapos nito guys, pwede na nating i-fry ito. Magpainit na tayo ng oil. Basic na basic lang to guys. Ayan, magpainit lang tayo ng oil guys. At ipapry na natin yung ilugo ng baboy. Yung maliliit na bituka. Ayan. At dahan-dahan lang ilagay dahil napakainit. At pwede itong sumabog. Kaya mag-ingat lang kayo pag magpa-fry na kayo guys. Doble ingat lang. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang pagluto guys. Sobrang sarap nito guys. At gagawa rin tayo nit ngayon ng sausawan. Depende anong sausawan ang iyong gagawin.
Tuloy-tuloy lang ang pagluto guys. Pasintabi sa hindi kumakain ng baboy. Ayan, luto na. Napaka-crispy. Ayan, lutong-luto ang ating ilugon. Basic na basic lang to guys. Napakadali. At masarap itong pangpulutan. Ayan. Ipa-fry lang natin lahat. Ayun, napakadali lang. Siyempre, paki-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, luto na. Fast forward tayo, luto na. Napakadali lang gawin. Luto na ang ating crispy ilugon guys. Napakasarap. At siyempre, yung sausawan natin, suka sili. Sobrang sarap. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Hanggang sa susunod na video. Ayan, tikman na natin. Yun. Sobrang sarap. Yummy. Salamat.